Yun guys, dito tayo sa lugar Bansay. Shout out sa lahat ng unang subs- subscriber ko dun sa, pasensya kayo na hindi ko nadalaw yung YouTube ko. May ituturo akong sekreto katulad sa ganitong uri. Uh, lugar to ng ano no, lugar ng
Uh, Tubigan. Sitio Tubigan.
Kalawakan. Ah, uh, ito tubigan. Tubigan lang to, wala na namin alam. Kasi tubigan marami, malaki naman, lawak. Walang problema doon kung saan tayo lugar. So, importante kung may mahits man, huwag magpakita ng item. Yun ito, aral ang ituturo. Sa uri ng ganito, na wala ng marker, tanging binabasihan lang nila dito ay puno na lang. Ang sabi ng Japanese na nakapag-asawa ng ano, ng manubo o ita, na ingatan ng puno kasi mayroon naman dyan sa puno na around area, tapos nakuha din nila yung mga marker dito. Ito wala na, puro na ano na, tanggal lahat ng mga ano. Ito ang sekreto kung paano maghanap ng prospect, prospect test dig sa target sa apat na quadrant. Pero ito yung ito yung sekreto na ituturo ko kasi wala pang nag-ano nito. Tuturo ko kung paano maghanap sa sa apat na quadrant sa tinatawag natin na direction sa half, half degrees. So, sun, sun, sentri na, isenter natin sa north three sixty degrees. Na itong kaalaman na ito ituturo ko sa mga ano. Dapat tali, wala tayong tali, wala akong dalang tali. Gagamit na lang tayo ng ganito. Stick. Okay. Ito. North forty-five degrees. Ayan siya. one forty-five degrees. Ayan. four thirty-five degrees. Ayan. Ngayon, ang northwest, ang four thirty. four thirty degrees. Ayan. Yan, apat na quadrant sa paghanap sa prospect, target. From the puno, seven meters hanggang thirteen. Papuntahan mo to doon. Bye-bye mo to doon. Tututo ka, hawakan ng ilrad or iba something, Japs one o iba pang uri na kagamitan. Pag wala kang mahanap, balik ka dito, baka simot ka. Dito ka naman sa kabila, sa north, north, ah, north, uh, southeast pala, southeast dito. Ganun din. Simula sa puno, seven meters to thirteen. Yan yung paghanap doon. Same din sa kabila. Yan, ganyan, dito. Ngayon, sa paghahanap mo sa every one meter, tapat ka ng ganyan. Yan, ganyan yung paghanap niya. Paghanap sa prospect. Makukuha mo, malulukit mo kung marunong kayo gumamit, yung mga aurit, marunong gumamit. Pero around the area yan, ito, hindi lang mawagpas to ng thirteen, nasa seven lang to. From the puno, seven meters around the area. Lalo't may binigay na clue dito, nag-ukit ang bato. So around the area lang. So ito yung clue na itinuturo ko. Tandaan nyo mga subscriber ko. Ito yung position na ito. Quadrant niyan. So bilong ito sa green degrees, white degrees. Itong ano na side na yan. Ang tinutukoy niyan, mga pointed sa mga tinatawag na baon na mga sacred deposit, small deposit, giveaways. Ngayon, ang sa Japanese one, yung may nagkuha sa akin ito, gawa ko ng Japanese one na solid copper. Ito yung mga dalas ko na inano, ini-endorse ko sa mga mahilig sa Auratic. Pero kung gusto niyo may scan, may scan, meron din tayong scan. May contact ako sa satellite. Kung mayroon din kayong mga gusto ng liquidator na three D, mayroon din tayo. Mag-P M lang kayo sa akin at may ano ko kayo, may endorse ko kayo sa mabuti. Paghanap din nito sa ganitong uri, ito yung gawa ko na solid copper. Konsagrado to. Nandito yung mercury, yung sangkap. Yung bala ko na Japscon, na coated ng dust. Nakuha to sa Isabela. Hiningi ko. Ay gold to. Ito yung katabi sa malaking deposit na naglihira. Kaya pinatabunan. Dahil kasakiwan, magpatayad sila. Ngayon, pwede ito pang bala. Kasi yun ang turo ng aking gabay na pwede na itong bala. Ang gabay na general. Dalawa. So, bilang analyst decoder, tuturo ko ito ha. Dito lang muna. I, i ano ko, i-demo. Paggamit ng Japanese one, hindi yung ipaganon-ganon talaga. Mali. Ang paggamit ng Japanese one, kung saan nakakuha na tulad dito, napunta na doon, naghanap ng target, dapat pag ganun lang dito sa pusod, one meter, ganun lang. Ramdaman mo siya, kung hinahatak siya, ganun. Pag, pag hinahatak to, makilala niyo kasi pag may aura sa ilalim sa ayon, na nasa spot ka, binabanat ito, to, gumaganon to siya. Talagang hinatak siya, tapos yan, ganun mo lang konti, makita mong galaw. Pag on the spot mo naman, ganun siya.
Sa pinakasakto, pag sakto ang ikot niya pa kanan, ibig sabihin positive. Nandyan. Pero pag kaliwa ang ikot niya, meaning to say, false. So, maaaring decoy o iba pang mga toppings na nilagay nila. So, pag, pag nagka-counterclockwise. Ang totoong paggamit sa jump one, pusod, isang meter, ganun lang. Oh. Yan. So, ganyan. Ayun. Focus. Makita mo ang galaw sa one kasi ito, may mercury. Mercury kilala sa dumud, dinadakip ng ano. Ayun. Yung sa yung mga tinuturuan ko, sana magets nyo ito. Ako lang gumawa ng buong sa T H, ako nakagawa nito. Hirap tong rod nito eh. Hirap tong hanapin tong size na to. Nag-isang tindahan sa Maynila. So, yun. Ituro ko ulit. Ang galaw, ito ay frequency nito ay low frequency. Hindi pwedeng pag ganun-ganunin. Mali yun, paggamit na yun. Pakiramdam lang yan eh. Kung hinahatak siya, hindi. Yan ang gamit nito. So, hindi ako nagbago ng presyo nito. Kasi nga, gusto kong tumulong sa T H. Kapwa T H. Hirap ko buuin. Pero nagawa ko dahil sa tulong ng taas, sa tulong ng mga gabay. Ganun lang siya. Kilala mo mayroon. Ito wala naman kasing area eh. Sinadya ko lang para makil-, maano nyo. Ganun ang galaw niyan. Kung mayroon. So yun, hindi ko na i-demo kung saan kami papunta kasi at least itinuro ko to. Ang ganitong uri ng quadrant. Kung saan maghanap ng prospect ng wala ng markers. Wala ng puno, tanggal na. Iyong pagbasihan nyo. So sana guys, maintindihan nyo. Hindi ko na putulin ko itong video na to kasi mag magsusurvey na kung hanapin ko na kung saan banda ang target ang mababaw na tinuro ng Japanese na kapag asawa ng Eta. Uh, ingatan ang puno na kasi meron diyang mababaw. So, hanapin natin yun. Sana matagpuan namin. At good luck sa lahat. Happy New Year. Bansai.